Kahit linisin natin to, hindi yan ang isyu. Kasi ang nilabas doon, camshaft, sa lalim, crankshaft. Ito camshaft to. Ito crankshaft sa baba. Ay sabi mo, ginalaw na nila.
Ito yung sa dito, sa gulong.
Oo. Ay, ginalaw na. Ibig sabihin, kita mo, andar niya, oh. Katok na to. Nandito yung tunog. Hindi timing chain yan. Ang timing chain nandito. Andito yung tunog eh. Parang wala nang langis umaakyat. Walang langis bumubumba.
Hanggang saan ba yung langis na ilalagay?
Diyan dito.
Ito, yun o, ganyan o, karami o.
Oh, marami nga, kaso lang problema. <laughs> Sobrang dumi. Tingnan mo. Sobrang dumi yung makina mo. Tingnan mo. Oh. Oh. Tingnan mo. Putik oh. Putik na yan. Katok na to, katok. Kahit linisin natin to, hindi pa rin matanggal yung issue mo. Yung problema sa sasakyan mo, hindi pa rin matanggal. Kasi nasa loob na ng makina.
Ibabalik ko lang sa'yo.
Baba talaga yan. Ba- <coughs> Baba makina yan. Katok na yan eh.
Mga ilang araw yan?
Eh,